Hello, hello friends! Uh, kumusta po kayong lahat? Welcome po sa aking channel, Ians in America. Uh, guys, um, mananawagan lang po ako kay uh, sumat- sa tumatakbo po ninyong konsehal dyan sa Lanao del Norte, uh, Marife Dajonos. Uh, papadala ko po itong mga damit uh, para maipamigay nyo po sa mga bata dyan, sa mga dalaginding sa atin, sa probinsya. Uh, hindi ko po ito mapapadala lahat. Sa unahin po natin yung mga dalaginding, madam, kasi po ay nangangailangan po yan ng mga bra, ganon. Marami po akong mga bra dito. Pasensya na po kasi mga ukay-ukay talaga to. Pero galing to sa mga anak ko, malilinis po ito, ha. Eh, sayang naman po, para naman po magkaroon po ng ano, ng mga bra yung mga dalaginding natin dyan, kagaya nito po. Oh, slightly yes ito. Um, ipapadala ko po ito next week. Hindi po lahat-lahat. Uh, mag, ano, hating kapatid na lang po tayo, ha. Uh, kung uh, hating kapatid na lang po tayo. Um, wag wag ma ano, wag magtampo yung iba kasi ipapadala ko po ito unti-unti. Pagka yung anak ko pong si Russell ay siya po ang mag-ano, makatulong sa akin na kasi disabled po ako, hindi po ako talaga, mahirapan po akong mag-ano sa sarili ko. Kailangan ko po tong uh, kailangan ko po tong uh, ma may padala kasi sobra na pong dami. Ini, naiipon na po, ay sayang po pag itatapon ko po. Ano, pamigay ko na lang po dyan kasi kawawa naman po yung mga kamag-anakan ko at saka mga pamangkin ko dyan, mga apo-apo.